Ang Guns N' Roses ay nabuo noong nineteen eighty-five sa Los Angeles, California, at mabilis na naging isa sa mga pinakapopular na rock band sa buong mundo. Ang orihinal na lineup ay binubuo nina Axl Rose, lead vocals slash lead guitar, Izzy Stradlin, rhythm guitar, Duff McKagan, bass, at Steven Adler, drums. Ang pagsasanib ng iba't ibang musical influences ng mga miyembro, tulad ng punk rock, blues, at hard rock, ay nagbigay ng natatanging tunog sa kanilang musika. Noong nineteen eighty-seven, inilabas ng Guns N' Roses ang kanilang debut album na Appetite for Destruction, na agad na nakilala at naging commercial success. Ang album ay naglalaman ng mga hit singles gaya ng Welcome to the Jungle, Sweet Child O' Mine, at Paradise City. Ang Sweet Child O' Mine ay umabot sa number one sa Billboard Hot one hundred, na naging pangunahing tagumpay para sa band. Ang album ay nakilala sa kanyang raw energy at lyrical depth, na madalas naglalarawan ng mga karanasan sa buhay, pag-ibig, at kawalang katiyakan. Ang Guns N' Roses ay hindi lamang naging sikat dahil sa kanilang musika, kundi pati na rin sa kanilang makulay at madalas kontrobersyal na imahe. Ang kanilang mga performances ay madalas na nagiging puno ng drama, na nagdulot ng mga isyu sa batas at reputasyon para sa labis na pamumuhay. Sa kabila nito, nagpatuloy ang kanilang tagumpay, at ang band ay naging simbolo ng rock and roll lifestyle sa dekada twenty eighty at twenty ninety. Matapos ang tagumpay ng Appetite for Destruction, naglabas ang Guns N' Roses ng mga sumusunod na album, tulad ng G N R Lies, nineteen eighty-eight, at Use Your Illusion I at two, nineteen ninety-one. Ang Use Your Illusion albums ay naglalaman ng mas komplikadong musika at liriko, na nagpapakita ng pag-unlad ng kanilang estilo. Sinalin nito ang kanilang tagumpay sa mga bagong henerasyon ng tagapakinig. Ngunit sa kabila ng tagumpay, nagkaroon din ng mga hidwaan sa loob ng band. Ang pag-aaway sa pagitan ng mga miyembro, lalo na kina Axl Rose at Slash, ay nagdulot ng iba't ibang pagbabago sa lineup. Si Slash, na isa sa mga pangunahing figure ng band, ay umalis noong nineteen ninety-six, na nagbigay daan sa isang bagong yugto ng Guns N' Roses. Matapos ang isang mahabang hiatus, inilabas ng Guns N' Roses ang Chinese Democracy noong two thousand eight. Ang album ay sinubok na makamit ang tagumpay na katulad ng kanilang mga nakaraang proyekto, ngunit sa kabila ng mga positibong pagsusuri, hindi ito umabot sa antas ng kanilang mga naunang album. Bagamat may mga pagbabago sa lineup, nanatili si Axl Rose bilang sentro ng band.
Noong twenty sixteen, naganap ang highly publicized reunion tour ng orihinal na lineup, na nagdala sa kanila sa iba't ibang bahagi ng mundo at muling nagbigay buhay sa kanilang tagahanga. Sa kasalukuyan, ang Guns N' Roses ay patuloy na nag-perform at naglalabas ng bagong musika, patunay ng kanilang walang kapares na impluwensya sa mundo ng rock music. Ang Guns N' Roses ay kinilala hindi lamang sa kanilang mga hit na kanta kundi pati na rin sa kanilang kakayahang ipahayag ang mga tunay na damdamin ng kabataan at ang kanilang pag-angat mula sa kahirapan patungo sa tagumpay. Ang kanilang musika ay patuloy na umaantig sa puso ng maraming tao, at sila ay nananatiling isa sa mga pinakakilalang pangalan sa kasaysayan ng rock.